Malengke muna tayo. Nasa Bagong Barrio Market ngayon sa Caloocan si Edwin Duque, RH23. Edwin, good morning.
Maayong buntag, Kuya Angel. Good news pa rin tayo sa presyuhan ng mga karne ng manok at baboy dahil hindi naapektuhan yung kanilang presyo nitong nakaraang bagyo si Uwan. Dahil ang presyo ng baboy, Kuya Angel, ay nasa 360 pesos pa rin, habang 200 pesos naman sa manok. Yung pork chop, 360. Yung giniling ay 330. Yung pata hulihan, 320 at yung unahan ay 330, habang liempo naman ay nanatili pa rin 400 pesos. Pero doon sa mismong katayan, dito sa Monumento, 360 yung kanilang liempo. Mas mababa kunti ng 40 pesos. Yung presyo ng kambing dito sa tatlong palengke ay parehas, hindi gumalaw yung presyo, nasa 500 pesos pa rin, habang 450 yung presyo ng baka. Ang presyo naman ng mga isda, Kuya Angel, ay halos hindi gumalaw. Dito lamang sa presyo ng bangos ay nasa 320. Yung dagupan, ito rin dagupan, yung gawa Buliga Bulacan ay nasa 260 hanggang 280. Yung tilapia naman na galing ng Batangas, 140 hanggang 160, habang 90 to 120 naman itong galing ng Pampanga at Bulacan. Yung galunggong nanatiling 280 pesos at 300 pesos ang yellow pin. Yung presyo naman ng mga gulay, Kuya Angel, bahagyang gumalaw yung presyo ng ampalaya. Nasa 180 mula sa dating 200, habang 60 mula sa dating 100 itong kalabasa at 140 hanggang 160 ang presyo ng kamatis. Sa ibang presyo ng gulay, itong sibuyas, Kuya Angel, ay patuloy pa rin tumataas dahil yung pagtaas ng hanggang 300 pesos kamakailan, umabot pa uli ito ng 350. Ganon din, hindi naman nagbago yung iba pa presyo ng mga gulay dahil inaasahan pa raw na mas tataas pa ito. Lalo na para ito nga December ay medyo apektado pa rin daw yung presyo dahil dun sa nakaraang bagyong si Uwan. Ang presyo naman ng prutas, wala rin paggalaw, habang yung presyo ng bigas, umpisa pa rin sa itong presyo ng malagkit, meron ng 58, susundan ng 80, at ang pinakamataas ito yung magandang klase ay 100 pesos bawat kilo. Japanese rice 56, red rice 60 pesos, yung hasmin 53, brown rice 56, at ating yung bagong ani ay 40 pesos bawat kilo. Yan, Kuya Jel, ating price sa monitoring ang report po namin dito sa Bagong Barrio, Caloocan. RH23, Edwin Duque nagulat sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Daghang salamat, Edwin Duque.